Magandang araw sa inyo mga lods, mga idol. So ngayon mga idol, nandito ako ngayon sa labas ng accommodation namin. Walang trabaho, walang pasok. Siyempre Friday, kasi ang Middle East kasi Friday ang day off. So ayan, nandito ako ngayon, pasyal-pasyal. Walang trabaho, day off siyempre. Ayan, ito yung nasa labas namin ng accommodation ko. Ayan, ayan, ayan. Bila kasi ito mga idol. Ito guys, bila. So ayan, ganda, ganda nga dito. Dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Bago akong kumpanya dito. Maganda. Ayan. So ayan guys, so ayan, yan, yan, ayan. Ayan, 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 oh, bila yan eh, bila. Ito ako malaking building yan eh. Ayan, di ba? Dito lang ako sa likod. Walang magawa eh. So, pasyal-pasyal muna tayo dito sa ano, exercise, siyempre. <laughs> Okay. So ngayon guys, siyempre, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko, okay? Siyempre, madami pa akong gagawing video. Magmumukbang ako, siyempre, okay? Okay. Bibili, madami ditong mabibili na gusto kong imukbang ng mga pagkain ng mga ibang lahi. Subukan ko kung kaya kong kakainin yung mga pagkain nila. Mga mikos-mikos ba? Kaya magmumukbang ako dito sa susunod ko mga video. Kaya huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-follow sa Facebook ko. Okay? Let's go!